Okay, kung meron kayong Toyota Corolla big body o Toyota Corolla small body, Toyota Corolla Love Life. Yan. Kung ang problema niya, yung temperature kapag on ang susi, kahit malamig ang makina, kapag inon niyo yung susi, sumasagad ang temperature gauge. Yan, katulad nito guys, bibigyan ko kayo ng idea. Sir, doon ka sa kabila, sir. Yan, bali ito guys yung temperature gauge. Kapag inon ng susi, pumapalo na sagad sa high. Ganun sir ang nangyayari.
Oo, nasa
Sumasagad. Kahit malamig ang makina, no?
Oo. Kahit start pa lang,
Yan. Pag start pa lang yan. Bali ito guys, kapag inon ng susi, sumasagad siya hanggang dun sa high. Yan, tapos ito, sir, kayo na nagpalagay na ito?
Hindi. Nabili ko ganyan eh.
Nabili nyo ganyan. Ibig sabihin na talagang sa may-ari pa lang nito, talagang yun na talaga pagkakaalam nila na sira ang temperature gauge.
Yan eh.
Yan. Bali ito guys yung temperature gauge.
Tapos,
Yan. Sir, kailan mo lang binili ito, sir?
may oh, last month.
Last month. Kumbaga, talagang pagkakaalam mo, sira rin yan. Kasi yun ang sabi na may-ari.
Yeah. Sa dashboard daw sira daw.
Dashboard. Yan. Bali ito guys, pakita ko sa inyo.
Dashboard daw ang sira eh.
Oo. Yan. On natin susi.
Yun, sumagad.
Yan, sagad. Ito guys, kitang-kita naman, sagad. Yan. Kumbaga, kapag ino ng susi, sumasagad. Dapat, ito si sir, kararating lang ni sir. Kailangan ng temperature niya, sabihin natin bago magkalahati. So ito, umaabot ng high. Yan. Ito guys, bibigyan ko kayo ng idea. Basta Toyota Corolla big body, Toyota Corolla small body, Toyota Corolla na Love Life. Yan, papakita ko sa inyo guys kung alin na nga nagiging problema niyan. Yan, bali dito guys sa makina. Yan, dito meron niyang ground papunta sa dashboard. Like cutter. Yan, ito guys, bibigyan ko kayo ng idea. Bali, sir, halika sir. Bali ito guys yung makina. Yan, meron niyang ground papunta sa dashboard. Kapag natanggal yan, minsan guys, ang nangyayari kapag nagtanggal, nag-overhaul ng makina o nag-overhaul ng karburador, meron yan na hindi na ibabalik. Bali, ang kulay niyan guys, kulay pure brown. Yan, basta Toyota guys, sa Toyota Corolla. Yan. Yan ito guys, hawak mo rin. Yan, nandito lang yan guys, hindi mawawala yan. Nandito lang yan sa sasakyan na to. Ito, sir, halika, dito ka.
Kulay pure brown.
Pure brown, ayan.
Yan, ito sir, dito muna tayo.
Tanggal nga yan, wala. Hindi ko alam man yun. <laughs> Nabili ko ganyan na yun eh.
Yan, cutter. Taas na yung cutter.
Nabili ko ganyan na yun eh.
Ganito na sir. Yan, pakita ko sa inyo guys ha, hindi pa ako nagkamali rito.
Oo. Ayos.
Pure brown. Kapag nagkamali tayo rito guys, isasarado natin yung shop ng 3 buwan. No sir?
Oh. Taga City Hall pa naman ang... <laughs>
Sir, tingnan mo sir. Pure brown.
Ah, pure brown.
Kita mo?
Ah.
Sige Rek, doon ka. Punta ka ron, i-on mo yung susi. Tingnan mo kung babagsak siya sa kalahati. Sir, doon ka sir, para makita mo. I-on mo yung susi.
Yung gate.
Yan, sumagat.
Ah, tumaas. Tumaas.
Ayan, normal na.
Eh, normal na.
Ayan, normal na. Okay na.
Okay. Nasa
Nasa gitna na.
Tanggalin ko ha.
Ayan, umangat. Sumagad.
sagad. Yun.
Ayan, gitna. Normal na po.
Tatlong guhit.
Ayos ba sir? <laughs> Guys, tingnan niyo sir, natatawa. Sir, bali, ilan na pinuntahan niyo yan na electrician? Ano sabi?
Ah, sira daw ang dashboard.
Sir, dashboard. Ilang electrician sir? Auto electrician?
Dalawa.
Dalawa.
Pangatlo ka.
Pangatlo na ako. So, sa akin sir,
Ang sabi, papalitan daw yung dashboard daw, di raw accurate daw yung dashboard sa nandyan. Eh, kung anong dashboard na yun nandyan sa Toyota Corolla, dapat yun lang. So, meaning, wala silang idea dahil nakadalawa na ako.
Walang idea. Kaya sir, ito guys, kaya yung may mga ganito, auto electrician, maraming nagpapasalamat sa akin ng mga baguhang auto electrician. Kasi nga, yung mga hindi nila alam, kapag napanood nila yung mga video ko, yan, to-troubleshoot nila na maayos. Bali sir, dalawang auto electrician din kinaya.
Tingnan.
Yan. Tapos ito guys, siguro sa may-ari sir, nakailang electrician din yon. Yan ito guys, nilagyan nila ng mechanical.
Ayan, yan. Temperature gauge.
Yan, mechanical na ano, temperature gauge. Yan, papunta yun doon. Ito guys, tubo yan.
Sa loob.
Papunta yun dito.
Sa loob.
Yan ito guys, papunta rito.
Ayan.
Sige Rick, dikit mo nga uli.
Hindi naman nagana yung gauge na yun.
Oo. Ito guys, wala na to. Sira din. Yan, kitang-kita naman sir, oh.
Sasarado.
Paano sasabihin sira?
Oo. Hindi.
Yan, ibig sabihin guys, doon pa lang sa unang may-ari nito, talagang okay na Rick, ang pagkakaalam nila, sira to. Dikit, dikit.
Oh, sir, okay ba?
Okay.
Sir, problem solved ang temperature gauge mo ah.
Yes,
Sir, baka may isa-shoutout ka.
Shout out sa mga <laughs> napunta akong electrician. <laughs> Makabuti kayo.
Makabuti kayo. Kaya ito guys, sa mga hindi pa nakakaalam, kung gusto yung marami kayong matutunan, yan, i-search nyo lang ang G.N.Paladin na YouTube channel. Yan, marami kayong matututunan yan guys. Meron din ako sa Facebook, Bert Paladin. Yan, bale yun guys, ang gagawin namin. Itong pure brown na yan. Itong wire na to. Ang gagawin nyo, ay i-ground nyo lang. Hahanap kayo ng ground. Ilalagay nyo sa mga tornilyo na konektado rito sa ground. Bali, ang gagawin namin dito guys, kakabit muna namin to. Yan, pakita ko na lang guys sa inyo mamaya kapag naikabit na namin. So ito na guys, okay na. Yan, naikabit na natin yung ground na sinasabi ko. Bali yan guys, dito namin kinabit sa solenoid, sa tornilyo ng solenoid. Yan, bali ganun lang guys ang gagawin nyo. Basta kulay pure brown. Yan, hanapin nyo lang yun. Yan, tapos may balot siyang ganito, yung kulay itim na parang plastic. Yan, balatan nyo lang yun guys. Basta kulay brown, pure brown. Kapag iba kulay guys, huwag nyo nga iga-ground. Baka umusok yan. Yan, ito guys, sir. Yan, on natin susi. Oh, sir, yan ah. Medyo lumamig na yung makina.
Galing oh.
Yan, ito guys, kitang-kita naman. Bale ito sir, ang gagawin nyo rito, putulin nyo na lang doon, pero wag nyo tatanggalin yung ano, tornilyo.
Ayun.
Yung tubo na lang ang putulin nyo ito sir. Yung tubo na to, yan na lang putulin nyo para hindi na magmukhang jeep. Kasi ginawang mukhang jeep yung ano eh. Naging jeep yung kotse. Yan guys, kitang-kita naman ha. Yan. Yan sir, ano masasabi mo sir?
Goods na goods yung
Buti sir, hindi ka pinabili ng ano.
Muntik na akong mapabili ng dashboard eh. Dahil di raw accurate daw dito sa Toyota Corolla.
Oh, bale ito guys, gusto raw pabilin si sir na ito ng gumawa ng auto electrician. Yan, buti sir, hindi ka bumili kasi kapag kinabit yun at pumalo na sagad, mapapakamot talaga kayo yan sir, sa ulo.
Oo, kasi Unang-una eh, doon ang iniisip ko, pag lumayo ang takbo ko, baka mamaya di ko alam na overheat, pala ako.
Overheat na. Oo.
Buti dinala ko dito kay
G.N.Paladin sir.
G.N.Paladin.
<laughs> Yan, sir, maraming salamat po sa iyo. Okay na. Problem solved.
Thank you very much. Thank you,
Yan, okay guys. Yan, ganun lang guys, gaya na sinasabi ko. Kung gusto yung marami kayo matutunan.
May Nissan California ako, dinala ko sa'yo noon. Bale, bumilang na ng 4 years. Hanggang ngayon, Okay na okay.
Okay pa rin, sir. <laughs> Yan, sir, maraming salamat po sa iyo.
Thank you, sir. Thank you.
Salamat po sa tiwala.
Opo, opo.
Yan, bali ganun lang guys. Gaya na sinasabi ko, i-search nyo lang ang G.N.Paladin na YouTube channel. Ngayon kung hindi nyo kaya mag-DIY, punta lang kayo dito guys sa shop ko sa Canlalay, Biñan, Laguna. Hanapin nyo lang ang G.N.Paladin na Auto Electrical Shop. Yan, dito guys ang Santa Rosa. Dito naman guys yung San Pedro. Okay guys, thank you. Sir, thank you sir.
Thank you, thank you.